Magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan at marami pong salamat sa three thousand six hundred subscribers na po natin dito sa YouTube channel. At gusto kong i-flex lang po ito, itong nag-comment dito sa ating comment section tungkol dito sa ating ionspec na salamin. Ang ionspec na salamin, ang kanyang lens ay glass po ito mga kaibigan. Hindi po siya plastic kundi glass. At proven ko na rin po talaga itong ionspec, lalo na pagka ganitong ginagamit natin sa labas. Kung palagi kang nasa labas ng bahay nyo or ang trabaho mo ay nasa field. So proven ko na rin na maganda itong ionspec na G S oh nine. At dati kasi is ang work ko sa field ay nasisilaw ako sa sikat ng araw, lalo na pagtanghali or umaga. At nung ginamit ko na itong ionspec na to ay laking tulong para makapag-work ako sa labas kahit mainit, sobrang, uh, sikat ng araw, talagang, uh, nakakapag-work uh, ako dahil nga yung aking mata ay hindi nasisilaw. Dati kasi is nasisilaw yung aking mata pagka nasa labas ako ng bahay lamang at hindi ako nakakatagal sa labas. So ngayon ay gusto ko lang din i-share sa inyo na ang ionspec ng G S oh nine ay proven and tested na din talaga at maganda. Ito ay nakakatulong sa ating mga mata para maprotektahan, lalo na sa mga paggamit ng cellphone, panonood ng T V, at saka sa sobrang s-, liwanag or sikat ng araw. So ayun lang guys, at marami pong salamat and thank you and God bless.